Iyon mga boss, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, ah, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ay, andito tayo sa ano, ah, kaninang umaga. Lumusong tayo sa bukid. Sa ano, ah, inano natin yung tawag dito. Pinatuyo pa natin yung uh, ano nating, yan, medyo makalat pa yung kwarto. <laughs> Hindi pa nakapaglinis si misis. Uh, pinatuyo nga natin yung uh, naulan ng ano natin kahapon. O, kahapon. Yung sabog natin. Oh, hindi na tayo nag-vlog kaninang umaga. O, ngayong mga pananghali, umuwi tayo. Dahil ngayon, ano, uh, thirty-one. O, mamayang ano na, uh, twenty twenty-five na po. Uh, sa ating lahat, happy happy new year po sa ating lahat. In advance, oras lang naman. Oras na lang, uh, hapon na. New Year na. Happy happy new year po. Ayan. Boss! Happy New Year!
New Year.
Yan ah. Nakita po mo yung kwarto natin, makalat. <laughs>
Sa, sa kalat mo yun.
ah, ah, Oh, yan, ah, nandito kami sa likod na naglilinis tayo ng ano, ng baboy.
Hindi ko kalat yun.
Ayan, um, may nag-order ng ano kay ate, pang lechon. Uh, sa kabilang bahay kina Tatay Boy. O bali ano yun, bali ano yun, uh, kaya naglilechon din. Uh, pasalamat na lang dahil nga nung nakaraang buwan, uh, na ano nga si nanay, buti nakapag-survive. Uh, naging okay lahat, kaya konti, ano na lang, pa, pasalamat na lang din. Saka dumating lahat ng mga ano natin, mga ano ni misis, yung mga kapatid. <clears throat> Ayan, si Daddy. De! Daddy, bago ligo na oh. Uh, Rosy chicks ka naman ah. <laughs>
Siyempre.
Ayan. Ayan yung baboy. Na ano na. Si Pogi oh. Pogi! Sige na. <laughs> Sabi kuya, yung pamangkin ni Tito Saldi.
Saan ka ba nakadestino?
Mga taga Quezon. <laughs>
Di ba, di ba kahit wala namang pasok, dapat may pasok kayo?
Asa si ano? Si Macrevin.
Ah, hindi security guard ang ano mo yan.
Boss. Boss, nagpapaganda ka yata.
Siyempre, papawala natin yung kulay na puti.
<laughs>
Masyadong halata.
Mm.
Walang... Ah, hindi ka na security guard.
Ito yung pogi isa. Pogi! Sige na.
Sa nag-ano ka na nang gagawa ng tinapay ngayon.
<laughs> Sige, Joey. Hmm.
Hmm.
Asa si Mac Raven?
Eh, kuya.
Ayan. Iniwan natin si Kuya Jason. Di pa tapos. Oh, may balahibo pa. Boss! Ano?
Wala na, may bakbak na eh.
Wala na. May bakbak na eh. Tapusin na muna. Yun mga boss, ginabi tayo. Ayan si ano, Super Pogi ng Quezon. <laughs> Mac Raven. Dadalhin natin sa ano, doon kina Tatay Boy. <clears throat> Ayan, nakatungi na. Tara, punta muna tayo doon para madala doon. Yan mga boss, nandito na tayo kina Tatay Boy. Ayan, nakapagpabaga na tayo ng ano, ng apoy. Ng uling. Uling pala, hindi apoy. <laughs> Ay si Jomar. Pur! <laughs> At Tatay Boy.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
<laughs>
New Year lang.
Wala pong ape. <laughs> Ayan mga boss. Kasi ka na yata kumain ka rin yun. Kasi ka nang madulok kitang danggot. Yan na. Ano pre? Lutong niya kaya?
Yan. Kapaltanga yan. May madyas na naman yata.
Oo, oh, mamatis siya. Jomar yung nag-ano. Nag-iikot.
Hindi lang magiging braso.
Sige pa, man.
Di ba kunti lang
Yan, si Rachel sa kasi ano, si Ebong. Bug!
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Kapali. Mainit. Wala niya.
Happy New Year!
Naka-ready na ang mga mesa.
Mur! <laughs> Bunso.
<laughs> Sa natin yun.
So, Happy New Year!
Happy New Year!
<clears throat> Yan na. Ah, nasa dalawang oras nang iniikot. Yung isang pa, wala na. Ayan, si John Ray nag-iikot. May kaya. No? Dumami na nag-iikot ah.
O, ikot mo dyan, Rick. Kumpare ka ninong mo. Ah. I-vlog si ninong, oh. Ikot mo.
Natanggal na yung isang paa.
Yun, oh boss, dito tayo sa, ah, nandito muna tayo sa bahay. Ay, nagbihis muna tayo, saka sinundo si Missus Eh, kanina nagluto pa siya, kaya iniwan muna natin. Iniwan na muna natin sina andun, sina paring Renan, saka sina Jomar. <coughs> Ayun yung handa nila nanay, oh. Si nanay lang saka si tatay ang magbabagong taon dito. Kasi sina Ate Gina, sina Saysay, may sarili-sarili ng mga bahay. O, doon na sila mag, ano, sa, mag-New Year sa bahay nila. Dami oh. Pag naubos nila nanay ito, nakakain na sila. Merry, Happy, Merry Christmas po sa atin lahat and Happy New Year! Ayan na. Sila lang dalawa niyan, si nanay saka si tatay. Yun na, luto na. <laughs> Malutong ba?
Dito, ito malutong.
<coughs> Ayan. Mukbang.
Diyan na rin, ubusin mo na.
Hindi na malasa.
Ayan. Happy New Year twenty twenty-five.
Uy!
Johnny, ubusin mo na. Johnny, ubusin mo na.
Ilong, tingkwa galaw kanina ilong.
Nakain pa niya ang apple na yan.
Sundan, tanggalin mo yung kamay.
Mm, iyan. Sabi ko sa'yo, bisig ko yan eh.
<laughs>
Kaya kitot.
Ele, ele! Hi!
Wow, mainit.
Pwede naman mabalatan.
Yun mga boss, nag-uumpisa na. Boss, kopya ako. Kopya. Kopya. Kopya.
Ganyan na yung
Ah, quarter to ano na. Lalaban na. Happy New Year! Hindi makalabas yun na ano, umuulan. Hindi na misis. Maambon eh.
Happy New Year! Wow! Hmm? Happy New Year! Happy New Year po! Ah. Oh. Ay, Happy New Year! Kain na na po! Uh. Yun mga boss, palutong tayo. Ah, uh, tingnan natin yung ano natin, yung sabog natin. Naka ano, ah, umulan kasi kahapon ng gabi, eh, kagabi. Ah, mag-aalas dose yun, umulan. Saka lumakas yung ulan sa Ortiz. Tingnan natin yung sabog natin. Yun, wala pa tayong tulog. Ah, nagkatay din tayo ng ano kanina.
Mga baboy ngayon na madaling araw. O, naglilitsyon sila dyan. Hindi na rin tayo nakapunta kanina dahil masakit yung nararamdaman natin. O, mamaya baka tignan pa natin sila. Yun mga boss, nandito na tayo sa ano, farm two. Ayan. Kaya ilang araw na tayo nagpapatubig. Ano, uh, hindi naman uh, tawag dito. Hindi whole day. Panay half day lang tayo, pinapatay din natin. Dahil bagong ano pa lang yan. Tawag dito, bagong patubig. Baka makatibag pa yung mga ano natin. Kaya puro half day, half day lang yung pagpatubig natin. Eh, mamaya din ito, ano natin, bago tayo umuwi. Uh, papatayin din natin. Eh, yung mga ano natin, lawas. Nagpanda na muna tayo ng makina. Eh. Naanda yung makina natin. Yan yung natubigan. Ewan ko, napunta na sa banato. Kung nagkatubig na iba na natin. Bago natin puntahin yung mga kalabaw saka yung sa farm one. Paandar na tayo ng makina. Yan yung mga ano natin. Mga lawas. Mga lawas. Ayan, mga patay, patay na yung mga ano mga boss. Hindi mo. Kaso may madalang tong ano na to, taas. Madalang sabog. Yung iba, ah, uh, umatras yung tubo, tapos yung iba, di pa maganda yung pagkasabog. May madalang yung pagkasabog. Ang tubig oh. Ano hindi natin yan. Tawag dito. Patutubi, uh, patatabaan na rin natin yan. Si Kuya Fernando, kahapon, nagpatubig siya. Saka, nagpataba na rin. Hindi ko nata nagpatubig. Ayan, ayan. Ayan ang palay natin sa farm two. Oh. Hindi ganun kaganda yung para ano natin dito, palay natin. May dumalang. May dumalang yung iba. May tubig oh.
Yan mga boss. Tumuloy muna tayo sa mga kalabaw. Tignan muna natin sa mapa lublob. Ay. Dito sa kabila to. Saan kaya yung mga kalabaw natin? Nakapabot sa ano to eh, sa lilim. Painumin muna natin. Papalubluban. Ayan. Ayan si Jenny, tapos si Magda yun. Sama si Lena. Ayun mga boss, kaya nakasilong. Hinihingal pa si Magda. Buntis kasi. Tingnan muna natin. Di. Hayaan muna natin ano nito. Nakababad. Dadalhin natin sa ano, ibababad muna natin. Mamaya na lang natin bago tayo mag ano. Ito natin ibalik dito. Maabot sa silong to eh. Jenny oh. Jenny, Jenny. Ayan mga boss, mamaya na natin isog ulit. Bayan muna natin nakalublob para lumamig. Ito muna tayo sa kabila. Ano natin tingnan natin sa abog natin. Ayan mga boss. Tuyo na. Ayan. Medyo na may din yung nasa taas. Ayan. Di yata natanggal din ng tubig o pumasok pa.
Ah, dito sa ano. Natiktik kay parin Larry to. Nagpatubig siya kahapon eh. Isabog natin. Ayun o. Naka ano na, tatlong araw na ngayon yan. twenty-nine, thirty, thirty-one. Tapos ngayon, auuno. O, tatlong araw na ngayon. Pantatlong araw na ngayon. Isang linggo lang, maganda, maganda na yung pagka-verde niyan. Shhh! Ah, may kalapati oh. Ah! Shhh! Ah! Ah! Shhh! Yun oh, may kalapati. Ayan, patagasan yung ano. Malamang doon kay parin Larry galing yun. Patubig siya kahapon eh. Tuyo na. O, di naman pala ganong ano din yung ulan dito. Hindi ganong kalakas. Kaya nakuha nang natuyo nung ano na, linang natin. Mamaya isasarado na lang natin yung ano. Yung ito dito. Ah, wala din yung disakay natin ah. Kinuha din natin ni parin Larry. Hiniram din sa yung ano natin ah. Ay, ay buay. Ay. Yun mga boss, wala, wala pa tayong tulog. Ay, mukha na tayong haggard. <laughs> Nakaano talaga yung puyat. Ay. Yun ulit mga boss, Happy New Year po sa atin lahat. Uh, welcome twenty twenty-five. <clears throat> Yun. Napakabilis ng panahon. Parang kailan lang, nag New Year nung twenty twenty-four. Ngayon, twenty twenty-five na. Parang kailan lang.
Ano natin yung mga lawas natin doon sa ano. Magpapataba daw si Apong Karling bukas eh. Kaya baka makapagpatubig. Pumasok pa yung tubig nila sa atin. Kaya ano, uh, isasara natin yung mga lawas. Yan mga boss. Ah, natabunan natin yung ano doon. Yung mga lawas doon sa ano niya Apong Karling. O yan. Ah, so ganun natin yung kalabaw. Tapos punta tayo doon sa kabila. Maandar yung makina natin doon. Tignan natin. O baka uwi din tayo maaga ngayon. Dapat tayo tulog. Ayan, mga boss. Dito na tayo sa ano. Sa farm two. Tignan natin yan. Magpapatubig tayo. Hi, hi. Pahinga muna tayo dito. Ay, maya maya tayo ano. Uh, uwi. Mainit. Yun, mga boss, pauwi na tayo. Ayan. Bukas na tayo magpatubig. Ah! Sakit sa mata ng ano. Hindi tayo makatulog dito. Iglip sana tayo, hindi tayo nakaiglip.